Yan na nga, kakain na tayo. Yan. Yan, mainit po dito. Oh, ganda ng araw ngayon dito sa Cagsawa, Daraga Albay. Yan. <laughs> Kakain po muna kami kasi hindi pa kami kumakain. Ayan, ang dami po mga mabilhan pasalubong dyan. Oh, kaya kailangan may dala kayong kwarta, pera, para may pambili pasalubong pag pumunta kayo dito. Yan. Oh, talagang mabubusog ang mata nyo, pati yung bulsa nyo, busog dapat. Oh. Yun. Kain muna kami kasi grabe ng gutom namin, hindi pa kami nag-aalmusal. Ayan. Ito na, serve na yung aming food. Woo! Diretso na to.
Masarap ng laing.
Wow, yap!
Look!
Ano na to? Almusal hapunan?
Mabisa mo mag-ATV tayo. Tara sa ATV tayo.
Yes, yes, yes. Kain muna tayo. Pray muna tayo before I eat. Wow, yummy! Okay, kain muna po tayo.
Te, urong ka te, para dalawa tayo dyan. Ay.
Oh.
Baka naman ano kumain ka.
Ayan, ito po yung ano namin dito. Order. Lahat po ng gusto nyo meron dito. Di ba ate?
Sorry.
Lahat ng gusto nyo kainin meron. Ayan.
Be, ay, kay mama yan, be.
Siyempre, basta may kwarta tayo, pambayad.
Mama, oh. Your plate, oh.
Ayan.
This is mine.
Oh.
Yeah.